Ayan, ayan mga idol. Good morning, good morning po. Good morning, good morning sa inyong lahat. Ayan, araw ng Sabado na naman ngayon mga idol. Pasok-pasok na naman tayo sa trabaho. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa YouTube channel ko mga idol, aba, mag-subscribe na kayo para magkakaibigan na tayo mga idol. Last day na ngayon. Weekend na. Pahinga naman tayo bukas mga idol. Ito yung lagyan na natin ng cellphone para pag magbiyahe tayo, makakuha tayo ng video mga idol. Ayan, ayan, biyahe-biyahe muna tayo mga idol. Samahan nyo ako sa aking biyahe. Ito na naman tayo. Work food na naman. Trabaho-trabaho na naman tayo mga idol.
Ayan, isang magandang umaga na naman sa ating lahat mga idol. Biyahe-biyahe muna tayo. Samahan nyo ako sa aking biyahe. Ito po yung lugar ng Xevera, Mabalacat City mga idol na napakaganda. Ang kagandahan dito mga idol, hindi ka nalalabas ng highway para bumili kung ano-ano. Dahil nandito na mismo sa loob yung mga kailangan mo. May ano rin dito, Robinson. Napakaganda. Paglabas mo dito sa Xevera mga idol, bubungad sa'yo kaagad ang Robinson. Ayan o. Ayan, Robinson. Tapos meron din Star Mall. Hindi mo na kailangan pang magbiyahe-biyahe na malayo dahil walking distance lang mga idol ang ano dito sa Xevera. Napakaganda. Kaya nagustuhan namin ng mag, kaming mag-asawa, nagustuhan namin dito sa Mabalacat City. Higit sa lahat, mapapalayo pa yung mga anak nyo sa... Alright, alright, nandito na tayo idol sa highway ng ano, nasa MacArthur Highway na tayo. Tayo ay patungo na sa ating trabaho mga idol. Samahan nyo ako sa aking biyahe. Biyahe, biyahe. Biyahe ni Kuya Jomar Lagatao. <laughs> Huwag kakalimutan palagi mag-subscribe kay Kuya Jomar Lagatao. Nang ibig sabihin po ng Lagatao ay isang gala sa Samar. Salitang Samar, Lagatao. Sa Tagalog, lag gala. Gala tayo idol, gala.
Hindi kayo sasantuhin ni Mojo two hundred. <laughs> Pagas muna tayo mga idol, pagas. Araw-araw ako dito nagpapagas bago pumasok sa trabaho. So ayan mga idol, tapos na tayo magpagas. Pagbak na naman tayo patungong trabaho. Galing naman nila dito mga idol. Bayanihan. Talagang kaya naman pala malinis dito. Naglilinis ang kawani ng mga ano, barangay. Ayos, ang dami nila. Kaya naman napakalinis dito mga idol. Oh. Uh, Carmelo Tarzan Lazatin mga idol. Ayos. Talagang nananatiling malinis dito ang lugar na to kasi ganyan ang uma ganyan ginagawa nila kada umaga mga idol. Mga tauhan ni ano, galing to ng mga ano, City Hall. Ayan sila oh.
Okay, dito na tayo ulit mga idol. Nandito na tayo na naman sa Grand Palacio. Ito ang araw-araw natin binabaybay mga idol simula Lunes hanggang Sabado. Dito tayo nagtutungong mga idol. Kasi dito yung trabaho natin. Nandito si ano, si Kare. Kare International. Ayan mga idol. At malapit na tayo. Papasukin natin sila mga idol. Ayan, nandito na tayo mga idol.